Ayan, painom tayo mga kaswelo ng mga baka natin. Yung isa nandun, tapos na. Ito na lang yung dalawa.
Yan. Andito naman po kami sa aming routine araw-araw sa aming mga alagang kambing. Yan po mga kaswelo. Kasama ko yung mag-ina ko. Hindi na nakasama si Andy dahil nakasingle lang kami ngayon. Magastos kasi sa gasolina yung ano, tricycle. Ginagamit lang yun kapag merong karga. Ito sila. Yan, kumukulog mga kaswelo. Parang gustong umulan. So sana umulan para magkatubig yung aming palayan dun sa kabila, sa gaas, para makapag-abono kami. So update tayo ulit sa mga kambing. Ito, buntis na. Yan mga kapatid yan. Yan yung nawala ng anak or namatayan ng anak ng alanganin. Dalawa sana yung kanyang anak. So nakastahan ulit siya ni Toro. So, buntis na naman yan ulit. Yan mga kapatid niya yan. Buntis, dalawa. Tapos ito. Buntis na rin yan. <clears throat> Yan yung anak niya, naibenta ko na rin. Yung anak niya, naibenta ko na rin, dalawa. Tapos yung anak niya nandyan, yung dalawang dumalaga. Ayun oh. At saka itong brown. Hindi ko alam kung nakastahan na ito. Yan. Mga dumalaga. Hindi natin natsimpuhan kung nakastahan ba. Tingnan natin yung didi. Yan oh. Medyo ano yung didi niya. Triplets maker yan. Ah, oo, oo. Triplets sila. Namatay lang yung isa. Gawa ng naipit noon sa kulungan. Oh! Loko. Asan pa yung buntis? Yun, si Daniel. Buntis din yun. November mga anak yun si Daniel. Kasi natsimpuhan kong ano eh, nakitang nakastahan. So may record ako dyan. November, katapusan, ganyan. Okay, at saka yung siyempre yung Anglo na hindi pa rin nanganganak. Hanggang ngayon inaantabayan man pa rin namin ang ating ano, mga kambing. Naka ano na kami rin eh.
So inauhaw ako, parang gusto kong buko. Alo, oh, ang bilis. Tumayo kagad si Mrs. nung narinig niya yung buko. Yan, manguha tayo dito kay Kuya Mando. <clears throat> Yo, pahingi ng buko yo. O sige, kuha lang kayo dyan. <laughs> Ayan na naman si CJ. Ayan po mga kaswelo, si CJ. Nakabutas sila.
Akyat ka na.
Ha?
Akyat ka na baba.
May konti, pagpahingahin nyo muna ako. Pagod pa ako dun sa mga baka. Nagpainom. Sulyap-sulyapan muna natin yung ating mga alagang kambing. So yung buntis dyan mga kaswelo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Tingnan mo to. Ano?
anim, pito. Pito ko ang aking siguradong buntis. Pero yung iba, may nagpadidi pa. Di ko nakita
Ida pa,
na nakastahan ni Toro.
tingnan mo, ito yung pinakamabigat na to.
Oo nga.
Ulo niya, oh.
Kapag busog na busog ito, talagang ano, talagang alsang-alsa yung kanyang tiyan. Kulang pa sa ano kasi, karga. Oh, mukhang magte-triplets na naman yata ito, Jay.
Ay, salamat.
<laughs> Salamat.
Sino naman yung isa?
Namimiss na daw niya magpapadede kasi si Petra nandun na sa ano eh, kapitbahay, buntis na. <laughs> Oh.
Kalaki sa dede. Buntis na buntis.
Kapag nanganak ulit ito ng triplets, bale ano na niya, bale panglimang anak na niya na triplets.
Sa'yo na to.
Kasi nung bago ko kinuha ito ni Peter, nanganak daw ito ng ano, triplets. Tapos nakatatlong panganak na sa akin ito, pang-apat ngayon. Grabe, itong ano na ito, inahin na ito. Magandang lahi. Well, kung triplets, eh, mas maganda. Ayan yung kanyang anak ko. Bali ano niyan, pangalawang anak sa akin. Tapos unang anak yun si Daniel. Tapos pangalawang anak ito sila. Tapos ang kapatid nito, yun yung kulay itim na nawala, na hinanap ko dito, na nabayaran na. Yun yun. Binayaran na ng buyer pero biglang nawala. Kaya pinalitan ko na lang.
Pinalitan ko na lang ng ibang kambing. Siyempre bayad na. Gagamitin pati yung kambing sa piyesta. Eh, wala silang gagamitin na panghanda noon. Eh, pinalitan ko na lang. Nawala yung isang anak niyan. Tapos yung isa na hindi nakasurvive. So pangatlong anak ay yung ngayon na nabenta ko na yung mga anak. So bali pang-apat na niya yan sa akin na mga anak. Isa doon kay Noy Peter, de panglima. Laging triplets ang kanyang iniluluwa. Hindi natin alam, hindi ko alam kung ano. Ngayon, triplets uli. Gusto ni CJ triplets uli. Triplets ba?
Gusto ko yan para swertihin ako. Hindi ako mapagod. Pag galing ako sa eskwela, diretso ako.
Magpadede.
Matatanggal pagod ko.
Matatanggal daw yung pagod niya kapag ano, may pinapadidi siya. Kalat-kalat sila mga kaswelo, oh. Tapos yun yung inantabayan natin, ayun oh. Ano kayang itsura ng kanyang anak? Sana magiging successful yung kanyang panganak. Walang problema ba? <clears throat> Para masaya.
Nakiyata
Ito si Triplet Maker, buntis na rin yan. Sige. Ano, paikot. Tapos yung aming, oh, ganyan lang yan mga kaswelo. Tuwing hapon, yan lang yung trabaho niya. Inaano niya.
Smile, smile.
Binabantayan lang yung mga alagang kambing. Oh. Mga tayo buko. Tara, dun tayo.
Ayun o, ayun o. Isa, madaming bunga.
Kuha daw kayo buko mga kaswelo.
Ayun, hinog. Hinog na.
Nauhaw din ako.
Ayun na.
Hindi naman aalis yung ating mga kambing. Dito lang naman yan. <clears throat> Kain lang sila ng kain. Tara.
Meron pong nagnakaw ng buko.
La!
Nagpaalam po kami sa puno.
Puno, sige, kuha ka lang.
Kuha ka lang, sabi.
Salamat, ako.
Maraming bunga, oh.
Uhaw na uhaw na ako.
Meron din ano, yung panggata.
Ayun ang panggata. Gatain mo sa suso.
Bagya-bagya pa.
Magbabay, mama, mama, mama. Maghilahinay ka dyan pa, baka mahulog ka.
Yan, shout out kay Kuya Bart. Oh, kumukuha kami ng buko.
1, 2, 3, sasalawin ko yan. Parang basketball lang.
Nanguwang buko si Bay.
Pasambula! Pasambula! Hindi naka one hit.
Dito ka banda, Jay. Dito, baka matamaan ka.
Hinog nga. Sambula pa sambula. Bugat. Ah.
Apat na.
Uy!
<laughs> Kuha agad si Jay.
<laughs> Nakuha ko. Hinog na nga lahat. Oh. Panggata. Ayun o, panggata. Dito siya pumunta. Yan, sino ako naman.
Ah, sakto na pa.
Ano na? Okay. Ang galing ni Papa. Parang unggoy.
Expert yan eh. Expert sa pag-akyat ng buko.
Ako nga rin eh. Nalalaglag nga lang. Tara, may buko challenge. Buko challenge mukbang.
Ah, doon tayo, Jay. Dali mo yung iba, Jay.
Kubig. Easy raman. Ano to pa, mukbang?
Woohoo! Fresh sa tag-init. Ilang araw akong babad sa init, ah. May pressing.
Natatapon, oh. Libre lang buko dito, no, Jay?
Katulad sa Pampanga, may bayad pa. Bibili ka lang, tapos naka-straw sa plastic. Higupin mo lang, ah, bongga.
Ay, gracias a Diyos. Di ka na.
Salam. Come on, come on!
Ah, sige.
Ay, magmumukbang kami ng buko.
Ah, ulit, ulit.
For today's video ay magmumukbang kami ng buko dahil tag-init.
Man.
Ah.
Nagdala tayong straw, eh.
Ah.
O, di ba? Busog ka na. May laman pa to sa loob, pwede mo pa kainin.
Dito sa area na ito, pwede ka naman kumuha ng, grabe pawis ko, oh, tumutulo, pumapatak, oh. Pwede kang kumuha ng buko.
Para na ta.
Basta kakainin lang.
Huwag mo ibenta.
Oo.
<laughs> Grabe ka naman.
Oo.
Ginawa mong negosyo, hindi naman sa'yo.
Hindi, walang problema rin eh.
<laughs>
Libre lang buko. Basta dito ang area. <laughs>
Sa Pampanga.
Shoutout kang Kuya Bart, ayan. Mag ano tayo kung may time. Kung tatawagin dito, lamaw.
Lamaw.
Yung nilalagyan ng
Tinapay.
Content.
mga condense,
Skyflakes.
Skyflakes.
mga Skyflakes,
Teka lang.
Yellow.
at iba pa. O, yellow.
Wala nga.
Dali, silipin ko lang nga.
Oh. Skyflakes. Skyflakes.
Ah, may dala pala.
Dalawa. Nandiyan. Kita ko sa box. Meron pa. Klaso. Chocolate. Okay siya.
Mga baka natin sa baba.
No? No, princess.
Yan ang activity natin ngayong araw ng linggo mga kaswelo. Family bonding ba? Bagay, lagi naman kami nagpa-family bonding dito sa bukid. Ah, nandito yung aming ano.
Araw-araw na lang kami nandito. Siyempre, merong mga alaga.
Oo, araw-araw nandito kami. Ah, nandito yung aming ano eh, mga alagang hayop.
1, 5.
Tanan. Libre na. Hindi ka na bumili. Yaman niya pa.
Ah, kain tayong buko, masala.
Kain. Mga unta, mga lods.
May dala-dala na pala silang asukal. Oh.
Dali na.
Eh, kain tayo.
Tayo. Nalusot yung ako.
Ah. Apa?
Ah. Merienda tayo mga kaswelo. Buko.
Asukal.
Ah.
Manya, manya. Basukal. Merienda tayo.
Punta ka doon ah. Uy. Jay.
Ah.
Punta ka dito ah.
Si Papa.
Oh.
Mix, mix. And one more time.
Ang gandaan.
May dapa ko pa kung kalokohan mo. May gano'n, no? Nasabit yung botas ko. <laughs> Ala na, masugat. <laughs>
Yan, uwi na po kami mga kaswelo. Natapos na ang aming buong maghapon din sa Lagsak.
Balang ka naman.
Sa bukid. Na ano na, ipastol ko na lahat ng mga alagang kalabaw at baka. Sila na rin ni Mrs. ay umuwi na rin yung mga kambing daw at busog na daw. Ay, wala na. Uwi na tayo at makapagpahinga na. Tara, mag-prepare tayo ng ulam sa bahay pa.
Uwi na tayo dahil Lunes na bukas.
Oh, Lunes na naman bukas. So, ano na naman, klase naman ito at meron daw ano, may ganap daw sa school bukas. Mag-distribute kami sa mga school supply.
Galing sa?
Wala pang sinabi si Kapitan. Kami daw lahat dumalo. Kami yata mag-distribute. Tara.
Baliktad na.
Ha? Aba. Ayan, pagdating sa bahay mga silo, ito yung nagkaabala ng aking anak. Marami na kanang nakuluran. Wala, marami pa eh. Wala pang kulay oh. Ano yung ginawa niya mga silo oh. Ayos ah. Sige. Pa-practice siya mag-coloring.
Ito naman isa. Ito naman isa.
Habang nagluluto tayo, ulam. Sige. Dahil bukas, school na naman siya. Ito nga pala ang aking nilutong ulam yan. Simpleng-simple lang. Paksiw. At tulingan. Kanin. Yun. Ito na rin. Ayos.
Ano sa halaga yun?
Ano pig, may mga pa. Hilot pa.
Ang sila na, pinanganga tao mo, no?
Kahoy. So ayan po mga swelo, sa wakas ay nabuo ulit or nakumpleto ulit kami po mga swelo sa lamisa or sa pagkainan at nandito na yung aking mother at kasabay na namin kumain. At kain po tayo mga swelo. Yung aming ulam ay paksiw na at tulingan at saka yung tira kanina sa tanghali na tinulang manok. So yan ang aming pinagsalo-saluhan ngayong gabi sa araw ng linggo. So ayan, kain po tayo mga swelo habang nagkukwentuhan.
Imbes na sila ang maglaba, ang mag-asawa. Pag-uwi mo na sila sa trabaho, pagkain niya na lang. Dami niya labada. Hindi ko kayo bangon.
Sa dawan kasulukan.
Doon sila yan, doon sa
15,000 ikaw to.
Kinuha ko.
Kada Sabado ako ang Domingo mo talaga sa Domingo eh. Iba pa yung 500 pala ba?
Hindi naman labas na. Babae.
Kasi nang laba kung hindi hatag, ang hatag ng hatag, ang laba. Buang ko sa bati.
Ano doon din? Babae?
Siyempre ko no.
Sino doon? Di ko sila. Peraan lang yan.
Ang sakit.
Sila mag-ano.
Kung pa na siya bayo, ang sakit ko ay. Wa si uli uli inom. Uli uli inom pre. Wa na sila dito, wa na ko dito sila dito, wa ko matikom, wa ko parang nila Sabado sa udto.
Sa apartment sila. Hindi ah.
Nag-abang. Ito sa bahay na ni Bibi. Yung bahay nila. Kinabukasan, maganda na. Dito na siya sa luma, kabantay na niya, wala siya uli-uli. Wala ko siya iniinom. Pero kung nasa na bati.
Wala na.
Ano ba siya to? Yung super masih apa nag-hotel kasi nang bayad ko bati. Ano ko kwarta sa ito, niya ko sa pan, nagbalik ko na hindi. Bago pa man ang sa sila to.
Ano yun?
Ano pa sa bahay? Hapon lang dito sa ino. Hindi ko makasaka ko. Ano ba naman ang bayan? Hapon sa inom dito kayo yun. Sa Domingo. Sa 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 malilihan ko sa Domingo. Ito na mayroon ko sa sugat.
Babae kay hindi ko kumain hindi mo na kainin.
Ah. Ah. Ah.
Ingat ang gubay. Ingat ang gulo.